Hindi nag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga ahensya ng pamahalaan na maglabas ng mga pahayag na kumukontra sa panawagan para sa One Mindanao. Ito ang nilinaw ni Department of Interior and Local Government or D I L G Secretary Benhur ABALOS sa gitna ng sunod-sunod na paglabas ng mga pahayag mula sa iba't ibang mga opisyal at lokal na lider sa Mindanao na nagpapahayag ng suporta sa kasalukuyang administrasyon. Sa isang press briefing sa Malacañang, sinabi ni ABALOS na boluntaryo ang pagpapahayag ng suporta ng mga ahensya at lokal na pamahalaan sa Administrasyong Marcos at tinututulan ang panawagang hiwalayan ang Mindanao mula sa Pilipinas. Wala-wala. Talaga namang walang utos. Ang mga gustong maglabas ng mga pahayag, sila ay gagawa. Ganun lang yon. Kaya ang mga pahayag na lumalabas, simpleng nagpapahayag lamang ng pag-aalala sa mga pangyayari ngayon, ani ABALOS. Binigyang diin ng kalihim na malinaw na nakasaad sa konstitusyon ang komposisyon ng Pilipinas at ito ay labag kung may maghihiwalay ng isang bahagi ng bansa. Ayon kay ABALOS, lahat ng mga opisyal ng bansa ay sumumpa na ipagtanggol at protektahan ang konstitusyon at ang bansa, kaya tutol sila sa paghihiwalay ng isa sa pinakamahalagang isla sa Pilipinas. Ganun lang yon, napakasimple. Malinaw sa konstitusyon kung ano ang Pilipinas, gaano kalaki ito, anong mga isla ang kasama. Kung may magtangkang maghiwalay, ibig sabihin lahat tayo. Yun ay isang paglabag sa konstitusyon. Talagang seryoso ito kung titignan mo. Ito ay isang pagwawakas ng republika, dagdag ni ABALOS.